Hi mga kagwapa, this is me Kristel, all the way from the shoe capital of the Philippines, Marikina City. And so ayun na nga, nakapag-upload na ako kahapon ng first ever vlog ko kasama ng aking boyfriend na si Zandro. So ngayon, isusubukan naman natin gumawa ng isang prank dahil ito ay sinuggest ng aking friend na YouTuber na si Bernie Bears Channel. So ayun, susubukan natin gumawa ng prank at ang prank natin ay si Zandro. So ayun na nga, susubukan ko siyang i-prank na susubukan ko sabihin sa kanya na sobrang sakit ng tiyan ko at kailangan na ako magpasugod sa ospital. Magmamakaawa ako sa kanya na sobrang sakit-sakit na, bahala na, hindi ko alam kung paano gagawin. Basta tignan na lang natin, sana maging successful ang prank na to. So kung hindi nyo nga pala na itatanong guys, si Sandro ay sobrang maalalahanin, sobra pang iyakin. At madali pa siyang mataranta sa mga oras na hindi niya alam kung anong gagawin niya, lalo na yung mga biglaan. Diyos ko, hindi ko alam kung mapapatawad niya pa ako kapag nalaman niya na prank lang pala yon. So sana maging successful ang prank. At sorry B, prank lang to. Susubukan ko lang mag-prank at ikaw ang napili kong biktima. <laughs> B! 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 So ayan na guys, subukan natin siya i-prank. Sana mag-successful.
Bakit?
Tagal
Nanonood ako eh.
Ano ba kita iniintay?
Bakit? Kala mo akit ako?
Oo, naantay kita.
Eh? Nanonood ako dun sa kanila eh.
Ay.
Ano ba ginagawa mo?
Ano, kanina nakatulog na ako sa deck eh. Tapos nag-makeup ako sa deck, then binura ko to.
Bakit?
Wala, parang tinamad ako mag-makeup.
Hindi kasi baba tayo.
Ha?
Baba.
Sakit na ang tiyan ko, eh.
Hindi ka pa kumakain. Kain tayo gusto mo.
Oo.
Sobrang sakit tiyan ko, B.
Bakit?
Ang sakit ng tiyan.
Ako din nga ngayon, slightly. Konti lang. Siguro sa kinain natin.
Ako, B, bakit parang baka nagtatae ako, B.
Ako kanina, kaganina, natatae talaga ako.
Ang sakit talaga.
Parang ang bigat, no?
Hindi, sobrang sakit.
Kain ka saging. Aba.
Hindi, B, alam mo yung parang humihilab talaga.
Oo.
Bili kaya akong gamot. B. B.
Anong gamot?
Sakit.
Pahinga ka lang. Anong ginawa mo? Hindi pa.
Yakap mo.
Mapalambing lang. Mapalambing lang, asawa ko.
B, ang sakit.
Hindi ganun talaga.
B, ang sakit talaga. Bili mo akong gamot.
Mapalambing lang siya.
B, bili mo akong gamot.
Ano bang klase sakit?
Sakit na talaga, B, promise.
Baka may gamot yan si yaya mo.
Hindi naman, tinatamad ka na naman bumili eh.
Saan ba bibili mo?
Sakit na nga, B, hindi, hindi.
Oh, bili tayo sa Mercury.
Eh, magdadrive mo pa ako.
Oh, saan meron?
Sakit-sakit na nga ng tiyan ko eh.
O saan meron? Saan ako bibili? Wala naman ang tindahan dito.
Bili mo akong gamot.
Saan ako bibili?
Ano bang gamot sa sakit ng tiyan?
Hindi ko alam. Tatay, alam ko kain ka saging. Baka nagtatae ka lang.
Saging? Hindi naman saging. Anong saging?
Tatae ka ba?
Hindi. Ba't ako magtatae? Masakit nga lang eh. Parang hapdi-hapdi.
Masakit.
Ang pakialam ah.
Inaalam ko nga kung ba't masakit.
Parang wala kang pakialam sa akin. Parang wala kang pakialam sa akin.
Parang wala kang pakialam sa akin.
Sakit-sakit na nga ng tiyan ko.
Inaalam ko nga kung bakit masakit.
Siguro sa milk tea yun.
Bakit?
Eh, di ba puro milk tea, tapos parang puro ano lang yung gano'n.
Eh, kumain naman tayo ng kanin eh.
Anong kanin? Ano na?
Masama mag-milk tea pag walang kanin.
Paano masabi?
Eh, nagkanin naman tayo ng ano.
Eh.
Baka nalamigan lang yan kasi malamig yung milk tea kanina eh.
Sakit.
Ako nga sumasakit konti eh. Parang ang bigat.
Ang sakit, eh. Nahihilo ko. Parang sumasakit ulo ko sa hilo, eh. Parang nalalamig ako, eh.
Sa lamig lang.
Nilagnat ba ako?
Hindi mo parang mainit ako, B. Di ba?
Ano pa lang yan? Sa lamig lang yan, sa ano, humidity siguro.
B, masakit ulo ko.
Pahinga ka muna.
Ang sakit ng ulo ko, B. <laughs>
Pwede pa alam. Baka nagagawa na naman ng prank tong ang ingay siguro to. Gagawa siguro.
Hindi ako nagpa-prank.
Kung gagawa ng eksena to, gagawa siguro ng prank to.
Hindi ako nagpa-prank. Masakit talaga tiyan ko.
Baka gawa-gawa ng prank na naman yan, for sure.
<laughs> Hindi ako nagpa-prank. Ang tanga.
Nasaan yung cellphone mo?
Nasa third, sa second floor nga, nandiyan charge.
Patingin, nasaan?
Kunin mo sa kwarto ni Papa.
Baka nag-prank-prank ko na kasi.
Hindi ako. Hindi, wala.
Mag-eksena tayo eh.
Alam.
Patingin.
<laughs> Ano prank? Hindi ako nagpa-prank. Hindi, wala pang ako naiisip na prank. Wala akong naiisip pa na ano.
Kaya ano, kasi wala tayong content kanina, di ba?
<laughs> Eh, kaya nga iniintay kita, B, kasi gagawa tayo ng content. Di ba sabi, di ba nag-promise ka sa akin, B?
Kaya isip ko, oo.
Nag-promise ka sa akin na gagawa tayo ng content, mag-vlog tayo.
Mag-ano tayo? Oo.
Tingnan mo, B, pinapawisan ako. Hawakan mo.
Mm.
Nag-ano nga ako, B, sumasakit nga tiyan ko. Masakit tiyan ko.
Eh, ano kayang gamot dyan? Ito natin kaya yan? Hindi ko kasi alam gamot dyan eh. Ito tayo eh. Ako nga kanina eh. Pagising ko eh.
Ano?
Pakita rin ako eh. Pakita rin ako eh. Tulog ka pa? Tatae rin ako noon.
Siguro, isa lang kasi tayo ng kinain, B.
Baka yun doon, kasi ako, kumain kaya ako nagtae ng dahil dyan, no? Nangyari ito kagabi, di ba? Tapos, ang lamig na sa akin nakatapat yung ano ko, ba't ako matulog?
Eh, bakit malinis naman yun ah?
Tapos, nakaboxer na ako, nalamigan siguro yung katawan ko.
Ano?
Pasukan ng hangin.
Tapos pagising ko kanina umaga, sakit ng tiyan ko. Sobra. Baba agad ako. Tulog ka pa noon.
Kaya pala ang aga mo nagising.
Oo, baba agad ako noon. Tapos tae ako.
Balik na. Pero bilhan mo muna ako ng gamot. Sakit-sakit na ng tiyan ko.
Hindi ko nga talaga ako bibili.
Hindi ko kaya rin mag-mercury, B. Masakit nga yung tiyan ko. Sumasakit nga ulo ko, B. Pagbatripin mo pa ako.
Eh, saan ako bibili ng gamot?
<laughs> Ano ba yun?
<laughs> Siguro may gumagawa ito ng eksena niya.
Alam mo ano eksena? Ang sakit-sakit nga ng ulo ko. Ang sakit ulo ko, B. Nasa baba cellphone ko, promise. <laughs> Tanga.
May sakit ulo ko. Hindi ko nga alam bibili ng gamot. Sakit tiyan ko, ulo, lahat. Sakit na lahat.
Ano ba yun?
Wala.
Feeling mo pa rin gumagawa ko ng...
Aray.
Ikaw, ganyan ba pag vlogger? Wala nang maniniwala. Ayoko na maging vlogger.
<laughs> Eh, syempre, <laughs>
Hindi na pa <laughs> ang sakit na nga yun. Ang sakit na nga ng tiyan ko eh. Be, ikaw lahat na lang ginagawa mong joke.
Eh, hindi ko naman kasi alam.
Lahat na lang ginagawa niyang joke.
Hindi ko naman kasi alam. Eh, malay mo, totoo eh.
Ano eh, malay mo nga, totoo masakit din tiyan ko.
Alam ko naman masakit yan mo.
Kaya nga ako sa'yo nag-ano. Tapos tatawanan mo ko, isipin mo, vlog-vlog. Diyos ko, huwag na tayo mag-vlog. Sakit na nga ng tiyan ko, Bing. Walang pakialam.
Inaano nga kita kung bakit masakit yan mo.
Iniisip, nagpa-vlog ako.
Eh, hindi ko iniisip yon. Siyempre na ano, tinatanong
Kunin mo yung cellphone ko sa baba, sige bilang doon.
kasi kita kung bakit masakit yan mo.
Eh kasi nga, Bing, sa kinain siguro.
Eh, hindi naman, wala naman akong bili ng gamot ngayon. Sarado na yung mga tindahan.
Eh, ano, hayaan mo lang ako.
Hindi naman, eh, sabi ko nga kumain ka ng saging eh. Para tumigas-tigas yung tae mo, ganun kasi yun. Baka nagtatae ka lang.
Tatae, sakit-sakit ng tiyan ko.
Ay, bakit?
Magkano ka tricycle?
Mercury.
Oo.
May tricycle ba ngayon?
Ewan ko, Bi. Diatabs, gano'n. O kaya Andolpinal.
Dolphin ba yung tiyan? Sa ngipin ata yun.
Ewan ko, ano ba yun? Di ba Dolphinal sa lahat ng uri ng sakit?
Parang diet ata yun.
<laughs> Eh, mukha mo eh.
Bakit ata yun? Ang mukha eh.
<laughs>
Inaano nga kita eh. Tinitignan nga kita eh.
Ba't ka tumatawa?
Ikaw yung tumatawa dyan eh.
Sabi mo, ano?
Ikaw yung tumatawa.
Eh, syempre, sakit tiyan ko. Eh.
Eh, wala nga kasi tindahan. Saan ako bibili? Hindi ko naman alam.
Ang sakit na ng tiyan ko, eh. O parang hindi ka nag-aalala, B. Ang sakit-sakit ng tiyan ko.
Nag-aalala nga ako. Nag-aalala nga ako. Nag-iisip nga ako ng pwedeng kong gawin.
Hindi mo lang makita ang concern siya.
Oy, be concerned ako. Nag-iisip nga ako kung paano ako makakabili eh.
Parang di mo ko ano, parang wala kang pake, parang di mo ko mahal.
Ano? <laughs> Ano ba yun? Hindi, nag-iisip ako. <laughs> Matawa na ko na parang baliw.
<laughs> Hindi mo ko love.
Love?
Hindi mo ko love.
Love?
Ang sakit ng tiyan ko.
Ay, bibili nga ako.
Hindi.
Bibili na nga ako. Ano bang tatanong ako dun sa ano?
Wala naman sa ano, Ministop B. Mercury.
Sa tricycle. <laughs> Ayun na. Sabi na eh, naka-video ka eh. Sabi na eh, naka-video ka eh. <laughs> Imi-imi ka ha.
So, ayun na nga.